Sino raw itong mambabatas ang namumungay ang mata kapag ini-interview ng magandang reporter mula sa isang television network? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, apple of the eye ngayon ng mambabatas ang uh, byuting T V reporter dahil hindi umano nakakasawa ang kagandahan nito. Hindi katulad ng mga star ng porn movies na pampasakit lang ng puson, itong byuting reporter ay kayang patibukin ang iyong puso. May ibang T V reporter naman sa pinagtatrabahuan ng mambabatas pero hindi niya bet dahil may mga anak at pamilya na ang mga ito. Kayo mga kaabante, anong masasabi nyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow nyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po, si Jigo Postolero. Peace out.